Palagi kong sinasabi sa aking mga anak at apo na kung nais nilang mabuhay ng mas mahaba, dapat nilang marinig ang mga doktor. Kung ang layunin ay upang umunlad, mas mahusay na matuto mula sa mga nakapagtayo na ng negosyo. Ngunit kung ang layunin ay upang mabuhay ng may higit na karunungan, ang sagot ay upang bigyang pansin ang mga matatanda. Pagkatapos ng lahat, ang isang matatandang tao ay hindi lamang isang taong may mga wrinkles sa kanyang mukha, siya ay isang bukas na libro na isinulat ng kanyang sariling buhay, na puno ng mga aralin na walang kurso na maaaring magturo. Sasabihin ko ang isang kwento na mahusay na minarkahan ang ideyang ito. Noong siya ay nasa paligid ng 25, isa siya sa mga kabataan na puno ng enerhiya, ambisyon at katiyakan na alam niya ang lahat. Nagtalo ako sa lahat, ipinagtanggol ang aking mga opinyon kahit na wala akong ganap na pananalig sa kanila. Hanggang sa isang araw, tiningnan ako ng aking lolo na may malalim na pagpapahayag at sinabing, "Matalino ka, ngunit kulang ka ng karunungan. Matalino ka dahil nagsasalita ka ng maayos, ngunit kulang ka ng karunungan dahil hindi ka maaaring magsara sa tamang oras upang sumasalamin." Sa oras na iyon, nasaktan ako. Tumawa siya at idinagdag, nais na maging 60% na mas may pag-unawa kaysa sa karamihan. Kaya sanayin ang iyong isip upang magtanong ng mga tamang katanungan. Ang isang magandang katanungan ay nagkakahalaga ng 1,000 mga sagot na handa. Ipinagtapat ko na hindi ko maintindihan sa oras. Akala ko ang katalinuhan ay upang makaipon ng kaalaman, hindi nagtatanong. Ngunit sa paglipas ng panahon, naintindihan ko ang ibig niyang sabihin. Napansin mo ba kung paano nakatira ang ilang mga tao sa autopilot? Paaralan, trabaho, kasal, pagreretiro tulad ng sinundan ng isang paunang natukoy na script. Habang ang iba ay nakakakita ng mga pagkakataon kung saan walang nakakakita, nakakahanap sila ng mga malikhaing solusyon at ginagawang mga hadlang ang mga hadlang. Ano ang pagkakaiba sa pagitan nila? Ito ay walang pera, walang mga kontak, walang likas na talento. Ito ay ang kakayahang mag-isip ng iba. Narito ang isang simpleng pamamaraan, kaya pangunahing na maaari itong maging banal sa unang tingin. Ngunit tiyak na ang pagiging simple na ito na ginagawang malakas. Nakita ko ang pamamaraang ito na nagbabago ang buhay ng mga kaibigan, mag-aaral at kahit na mga estranghero na isang araw na ibinahagi ko sa kanila. Matapos ang isang linggo lamang na nag-a-apply ng pamamaraan, nagulat sila, tila nagising ang aking isip. Sinimulan kong makita ang mga bagay na dati nang lumipas. Gumagawa ako ng mas mabilis at mas maraming mga pagpapasya. Ano ang mahika nito? Ngayon ibubunyag ko ito sa iyo. Ngunit una, hayaan mo akong magtanong, bakit mo binabasa ang tekstong ito ngayon? Ito ay hindi lamang dahil ang pamagat ay nangangako na gawing mas matalino ka. Mas malalim, ano ang talagang nag-udyok sa iyo? Isang pagnanais para sa pagbabago. Ang pagnanais na makaramdam ng mas may kakayahang.
O baka ang takot na manatili sa likuran? Isipin mo ito. Ang sandaling ito ng pagmuni-muni ay ang unang hakbang. Ang totoong paglago ay hindi nagsisimula sa mga handa na mga sagot, ngunit sa hindi inaasahang mga katanungan. Naaalala ko ang isang pag-usap na mayroon ako sa Tel Aviv na may isang iginagalang rabbi. Tinanong ko siya, paano bumuo ng isang sharper isip? Paano maunawaan ang mga tao at buhay sa mas malalim na antas? Tumingin siya sa akin ng tahimik at sumagot, huwag maghanap ng payo, maghanap ng mga katanungan. Sa oras na iyon, hindi ko maintindihan. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang mga naghahanap ng payo ay nakasalalay sa iba. Sino ang naghahanap ng tamang mga katanungan ay makahanap ng kanilang sariling mga sagot, at ito ay kung paano ipinanganak ang tunay na karunungan. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang pamamaraang ito. Ito ay kasing simple ng pag-inom ng isang baso ng tubig, ngunit nagdadala dito ng mga siglo ng praktikal na karunungan na ipinadala mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Hindi ito teorya ng libro o psikolohiya sa internet. Ito ay isang napatunayan na kasanayan. Nalaman ng aking lolo mula sa kanyang, natutunan ko mula sa aking lolo, at ngayon ay magpatuloy ako para sa iyo. Ngunit babala, kapag pinangunahan mo ang diskarteng ito, hindi ka makakabalik. Ang iyong isip ay magsisimulang magtrabaho ng iba. Mapapansin mo ang mga detalye na hindi mo pinansin, ay bubuo ng isang ugali na sasamahan ka para sa buhay at maaaring ilapat ito sa anumang sitwasyon sa trabaho, sa bahay, pag-aaral o kahit isang simpleng negosasyon sa merkado. Itatanong ng mga tao ang kanilang sarili, bakit siya mukhang may pananaw? Bakit ang lahat ay gumagana para sa kanya? At malalaman mo ang sagot. Maraming mga tao ang nag-iisip na upang maging mas matalinong kailangan nilang basahin ang daan-daang mga libro, palamutihan ang mga encyclopedia, o kabisaduhin ang mga pilosopo. Pagkatapos ay nabigo sila, mayroon akong ulo na puno ng impormasyon, ngunit ang aking buhay ay hindi nagbabago. Sapagkat ang katalinuhan ay hindi isang deposito ng kaalaman sa iba. Ito ay isang tool na dapat gamitin araw-araw. At ito ay kung saan ang pamamaraang ito ay kasing ganda ng hindi pinansin, magtanong. Palagi. Kahit saan. Higit sa lahat. Mukhang malinaw, hindi ba? Ngunit palalimin natin. Sinabi ng aking lolo, isang sagot ang nagsasara ng isang pintuan. Ang isang katanungan ay nagbubukas ng isang mundo ng mga posibilidad. Kapag nakatanggap kami ng isang handa na sagot, ang aming pag-iisip ay tumatakbo. Ngunit kapag nagtanong kami, tumawag kami ng isang proseso ng paghahanap. Ang utak ay nagsisimula sa pagkonekta ng mga ideya, pagsusuri ng iba't ibang mga anggulo at paglikha ng mga bagong pananaw.
Ang mas maraming mga katanungan, ang pag-iisip ay makakakuha. Subukan ito para sa isang linggo, araw-araw, gawin ang iyong sarili ng hindi bababa sa tatlong mapanimdim na mga katanungan. Halimbawa, bakit naramdaman ko ang ganito ngayon? Ano ang maaaring gumawa ng iba? Ano ang itinuro sa akin ng sitwasyong ito? Sa ilang araw, mapapansin mo ang isang pagbabago. Makikita ito na lampas sa halata, lalabas sa otomatikong mode at makita ang mga detalye na sa sandaling nakatakas. Sasabihin ko sa iyo ang isang personal na kaso. Noong bata pa ako, nagtatrabaho ako sa isang maliit na tindahan sa aking tiyuhin. Ang aking trabaho ay upang magbenta, makatanggap ng pera at maglingkod sa mga customer na may edukasyon. Ngunit napansin ko na kahit na ibinebenta namin ang parehong mga produkto sa parehong mga tao, ang kanyang mga benta ay palaging mas malaki kaysa sa akin. Nabigo ako, niloloko niya ba ako? Hanggang sa gumawa ako ng isang katanungan, ano ang ginagawa niya ng iba? Sinimulan kong panoorin siya at natagpuan na habang ipinakita ko lang ang mga produkto, tinanong niya ang mga customer na mga katanungan, bakit mo kailangan ang tela na ito? Ito ba ay para sa isang partido, para sa pang-araw-araw na paggamit, upang bigyan ang isang tao? Habang sumagot ang customer, naintindihan na niya ang tunay na pangangailangan at inaalok ang pinakamahusay na pagpipilian. Pagkatapos ay naintindihan ko na ang lihim ay wala sa produkto, ngunit sa sining ng pagtatanong. Simula noon, inilapat ko ang prinsipyong ito sa lahat, at gumagana ito sa anumang lugar, sa negosyo, relasyon, pag-aaral at kahit na pinagtutuunan ang presyo ng isang kamatis sa patas. May isa pang mahalagang pamamaraan sa tradisyon ng mga Hudyo, huwag kailanman kontento sa unang sagot. Kapag nagtanong ka ng isang katanungan at isang ideya ang nasa isip, huwag tumigil doon. Tanungin ang iyong sarili, ano ang magiging pangalawang posibilidad? At isang pangatlo. Karaniwan ito sa hindi gaanong halata na mga kahalili na ang pinakamahusay na mga solusyon ay. Ang isang kakilala sa minahan ay nagreklamo, wala akong pera, kaya hindi ko mapalawak ang aking negosyo. Iyon ang unang sagot. Ang pangalawa, siguro makakahanap ako ng kapareha. Ang pangatlo, paano ang tungkol sa pagsisimula sa isang mas maliit na sukat, ngunit nagsisimula? Iyon ay kapag inilagay niya ang pangatlong pagpipilian sa pagsasanay na ang negosyo ay nag-alis. Sa wakas, ang pinakamahirap na mga katanungan ay ang hinihiling natin sa ating sarili, ang pinakamarami nating maiiwasan dahil masaktan ang mga sagot. Ngunit ito ay sa kanila na ang kapangyarihan ng pagbabagong anyo ay. Tanungin ang iyong sarili ng matapat, bakit ako nag-aaksaya ng oras sa mga bagay na hindi ako dadalhin kahit saan? Bakit nagagalit sa mga taong gumawa ng nais kong gawin, ngunit hindi ko ito ginagawa? Bakit ako pupunta sa aking mga layunin linggo-linggo, laging humihingi ng tawad?
Ako mismo ay nagsimulang magtanong sa mga tanong na ito mga 20 taon na ang nakalilipas. At iyon ang nagbago sa lahat. At may alam ka ba? Naintindihan ko ang isang bagay na pangunahing, kalahati ng aking mga problema ay hindi iba, ngunit sa akin. Sa sandaling ang katotohanan na ito ay nahulog tulad ng isang ilaw na lampara, lahat ito ay nagsimulang magbago. 5. Ang mga katanungan sa iba. Mayroong isang matalinong prinsipyo sa tradisyon ng mga Hudyo na nagsasabing, kung nais mong maunawaan ang isang tao, huwag magsalita, magtanong. Gustong-gusto ng mga tao na ibahagi ang kanilang mga kwento, at kapag nagtanong tayo ng mga tamang katanungan, nakakakuha tayo ng access sa kanilang kaalaman, kanilang mga karanasan at emosyon. Ito ay isang napakahalagang regalo. Natuto akong tanungin ang mga matatanda sa Square Bank, ang mga bata sa parke, kahit na mga estranghero sa bus. At natuklasan ko ang isang bagay na nakakagulat, ang bawat tao ay nagdadala ng isang natatanging karunungan. Ang problema ay ang karamihan ay hindi nag-abala na magtanong. 6. Paano ito gawing ugali? Ngayon ay ang pinakamahalagang bahagi, kung paano gawin itong lahat ng pang-araw-araw na kasanayan. Magbabahagi ako ng isang simpleng pamamaraan. Kumuha ng isang kwaderno. Tuwing gabi, isulat ang tatlong mga katanungan tungkol sa iyong araw, ang mga katanungan lamang, hindi ang mga sagot. Kinabukasan, subukang hanapin ang mga ito. Minsan abutin ng isang minuto, kung minsan sa isang linggo. Ngunit ang iyong utak ay patuloy na gumagalaw, naghahanap ng mga koneksyon, pagsusuri. Ito ay tulad ng isang pagsasanay sa pag-iisip. Sa isang linggo malalaman mo na mas malalim ang iniisip mo. Alam ko kung ano ang maaaring iniisip mo, tatlong mga katanungan. Mukhang hangal. Ngunit eksakto ito sa pagiging simple na ang kapangyarihan ay naninirahan. Sa aking sariling paraan, nakita ko ang mga tao na, salamat sa ugali na ito, ay nagbago ang kanilang mga karera, nai-save ang mga relasyon at natagpuan ang mga makabagong ideya para sa kanilang negosyo. 7. Karunungan ng mga Hudyo sa pagsasanay. May kasabihan na nagsasabing, ang tanga ay naghahanap ng mga sagot. Naghahanap ng mga katanungan si Bio, hindi sila walang laman ng mga salita. Ang isang katanungan ay tulad ng isang susi na nagbubukas ng mga pintuan sa isip. Ang mas maraming mga susi na mayroon ka, mas maraming mga pintuan ang maaaring magbukas. Isipin, sa isang linggo magkakaroon ka ng 21 mga katanungan, sa isang buwan, 90, sa isang taon, higit sa 1,000.
Libong mga susi sa 1,000 pintuan. Sa palagay mo ba ay mananatiling pareho ang iyong isip? Ngayon sumasalamin, handa ka bang mabuhay ng isang linggo kasunod ng panuntunang ito? Upang subukan at makita kung ano ang mangyayari. Kung gayon, sa 7 araw, hindi ka bababa sa 60% na mas may pag-unawa. Hindi ito magic, ito ay neuroplasticity sa pagkilos. 8. Ang konklusyon. Nagsisimula kami sa isang simpleng ideya, ang isip ay hindi isang deposito ng impormasyon, ngunit isang tool. Kung hindi natin ito ginagamit, kalawangin ito. Kung gagamitin natin ito ng matalino, kahit na ang pinaka karaniwang pag-iisip ay maaaring maging isang instrumento ng henyo. Ang sikreto. Upang magtanong. Ito ay pangunahing, ngunit iyon ang gumagawa ng isang taong mas matalinong sa loob ng ilang araw. Maaaring isipin ng isang tao, okay, maganda ang tunog, ngunit ito ay masyadong simple. Hindi ba gumagana ang mga komplikadong bagay? Ang katotohanan ay kabaligtaran, tanging ang mga simpleng bagay, paulit-ulit araw-araw, makabuo ng tunay na pagbabagong anyo. Hugasan ang iyong mga kamay, magsipilyo ng iyong ngipin, salamat, magtanong. Ang mga maliliit na kilos na ito ay tunay na lakas. 9. Ang kwento ni Itzhak. Nakilala ko ang isang lalaki na nagngangalang Itzhak. Walang pambihirang media na marka sa paaralan, karaniwang gawain. Ngunit may ugali siya, nagtanong siya. Walang takot na tila walang muwang. Tinanong niya ang boss, bakit natin ito gusto, sa kapitbahay, paano ka makatipid ng enerhiya, sa asawa, ano ang ginawa ko upang abalahin ka ngayon? Noong una ay natawa sila sa kanya. Pagkatapos ay sinimulan nilang humanga sa kanya, dahil ang kanilang mga katanungan ay humantong sa hindi inaasahang mga solusyon. Naintindihan niya ang mga tao, mas mahusay na napagkasunduan. 10 taon na ang lumipas, siya ay naging isang pinuno kahit na ang lahat ay itinuturing na iisa pa. Ang lakas ng mga katanungan ay nagbago nito. Kung nagtrabaho ito sa Itzhak, kasama ang aking lolo at ako, gagana ito sa iyo. 10. Ano ang nangyayari sa isang linggo? Payagan akong magpinta ng larawan, nagsisimula kang magsanay, napansin ang tatlong mga katanungan sa isang araw. Sa 2 o 3 araw, tila nagising ang iyong isip. Napansin mo ang mga detalye na minsan ay hindi napansin. Sa ikalimang araw, napagtanto mo na ang iyong mga pag-uusap ay dumadaloy ng mas natural. Naririnig mong maunawaan, hindi upang sagutin. At sa ikapitong araw, tumingin sa salamin at isipin, maghintay. Nagbago ako. Nakikita ko ang mundo kung hindi man. Mas matalino ka, at iyon lang ang simula. 11. Bakit binabago nito ang lahat? Ang mga katanungan ay libre sa amin. Marami ang nakatira sa otomatiko, kailangan mong magtrabaho, mag-asawa, bumili ng kotse.
Ang matalino ay nagtanong, bakit ko kailangan iyon? At nahanap na may iba pang mga paraan. Ang iba ay nakikipaglaban para sa kalokohan, ang matalino ay nagtanong, ano ang pinakamahalaga, upang maging tama o upang mapanatili ang relasyon? At pumili ng karunungan. Ang ilang mga takot ay nagbabago, ang matalino ay nagtanong, ano ang mawala sa akin kung hindi mo bababa sa subukan? At pagsulong. Ang mga katanungan ay nagbabago ng aming pananaw. At kapag nagbabago ang pananaw, nagbabago ang buong buhay. 12, isang pangwakas na payo. Nais kong alalahanin mo ang isang bagay, kahit na ang iyong edad, kung saan ka nakatira o kung ano ang ginagawa mo. Ang katalinuhan ay hindi isang pribilehiyo ng mga pilosopo o henyo. Ito ay isang tool na mayroon tayong lahat. Ang tanong ay, ginagamit mo ba ito? Hinihiling ko sa iyo na magsimula ngayon. Kumuha ng isang sheet, sumulat ng tatlong mga katanungan tungkol sa iyong araw. Bukas, tatlo pa. Sa isang linggo, muling basahin ang mga ito. Magugulat ka. Ito ay magiging tulad ng isang pag-uusap sa iyong sarili, mas malalim lamang na inihayag ang iyong sariling paglaki. 30, suporta at pagganyak. Alam kong hindi laging madali. May mga araw na ang lahat ay tila walang kahulugan kapag nag-aalinlangan tayo na may nagbabago. Ngunit tiwala, ang mga maliliit na hakbang ay bumubuo ng mga pangunahing pagbabago. Walang sinuman ang nagiging matalino sa magdamag. Ngunit kung araw-araw ay gumawa ka ng isang maliit na hakbang, sa isang taon ito ay magiging ibang tao. Ano pa, kapag naging mas matalino ka, lahat sa paligid mo ay nanalo. Ang iyong mga anak, iyong mga magulang, iyong mga kaibigan, dahil nagsisimula kang magbahagi ng mga saloobin at mga katanungan na nagbibigay inspirasyon sa kanila. Ikaw ay naging isang halimbawa. 14, ang synthesis. Kaya narito ang simple at direktang konklusyon, nais na maging 60% mas matalinong sa isang linggo. Simulang magtanong. Nais mong doble ang iyong karunungan sa isang taon? Patuloy na magtanong. Nais mo bang maging pinaka matalinong tao na kilala mo? Huwag tumigil. Alalahanin kung ano ang sinabi ng aking lolo, ang karunungan ay isang ugali at isang ugali na form sa 7 araw. 15, isang imbitasyon. Kung ang pilosopiya na ito ay sumasalamin sa iyo, kung ang mga simpleng kwentong ito at payo ay tumutulong upang makita ang mga bagay kung hindi man, manatili dito. Ito ay hindi lamang isa pang channel, ito ay isang puwang para sa mga naghahanap na lumago. Ang bawat video ay magiging tulad ng isang nar sa isang kaibigan na nagsasalita ng katotohanan at naghahati ng mga karanasan. Kaya mag-subscribe. Hindi sa pamamagitan ng algorithm, ngunit dahil magkasama maaari tayong bumuo ng isang buhay na may maraming mga katanungan, mas maraming mga sagot at, higit sa lahat, higit na karunungan.
At tulad ng sinasabi namin dito, nawa ang iyong mga katanungan ay maging matalino at ang iyong mga sagot, kapaki-pakinabang. Ingatan! At hanggang sa susunod na video.